Afternoon po, nandiyan po si Ma'am Lydia. Lydia. Opo, ma'am na yung tinawag po namin sa'yo kahapon.
Ay, hindi ako nakatanggap hapon.
Oo, yung pinapollow up namin, yung sa home credit po. Yung sa washing machine.
Wala naman ako in-order ng washing machine eh.
Eh, kayo po umorder nun, ma'am. Naalala niyo.
Ay, wala akong in-order ng washing machine.
Opo. Tapos, tinanggap niyo rin yung promo namin na rice cooker tsaka oven.
Hala, di ba na ako nag-order?
Paano kaya ito, ma'am?
Hala, wala, ayoko.
Kahit sana na lang yung balanse niyo sa home credit.
Ay, wala akong, wala ako, ayoko mangutang.
Bakit ate?
Eh, ma'am, sasama namin kayo sa barangay pag...
Hala, at hindi ako nag-order, no?
Opo.
Ay, naku, ayoko.
Eh, check natin to, ma'am.
Eh, ayoko.
Opo, samahan niyo naman si ma'am. Ipakita natin yung oven tsaka yung rice cooker.
Ay, ayoko.
Opo, sama kayo, ma'am. Kailangan po kayo sama.
Hindi nga ako nag-order.
Magkano daw? Tingnan nyo!
Tignan mo muna doon.
Ay, hindi ako nag-order. Ano kayo?
Paano kaya ito, ma'am?
Tignan mo muna doon
Check muna
Eh,
yung order mo.
natin.
bahala kayo dyan. Na bakit ako nag-order dyan?
Dali, dali, dali.
Tingnan nyo na, nag-order pala kayo. Tingnan natin kung maganda.
Ma'am, punta na lang kami.
Sa barangay.
Wala.
Uy!
Dalawin na lang namin kayo sa barangay.
Ay, hindi man ako ng ano ah.
Ma'am, ikaw mag-open para makita niyo.
O, ikaw mag-open daw.
Pag hindi...
Ay, hindi nga ako nag-order eh.
Nanalo pa yata
Ikaw mag-open.
Tingnan natin.
eh.
Pag hindi, ma'am, ibalik na lang natin.
Oh.
Oh.
Kahit na,
Order ka kasi ng order eh.
Baka maganda naman.
I-check lang natin. Check lang natin. Sige na, please.
ayoko.
Ikaw lang magbukas.
Check niyo, ma!
Open nyo!
Baka maganda.
Eh, kayo nga magbayad.
Sige, pabayad na kami kay Sante.
Sige na, open yan.
Sige na, open niyo na po.
Kayo magbayad kung gusto nyo. Ako, ayoko.
Opo, opo, opo. Sige po. Sila magbabayad, ma'am. Sige, ma'am.
Ayoko.
Ma'am, kailangan niyo po talaga.
Ayoko nga.
I-open.
Open niyo lang, open niyo lang.
Open mo lang doon.
May bayad mo. Baka nanalo ka sa raffle.
O, samahan kita mag-open.
Sige, ma'am. Check natin. Samahan niyo po.
Halika na, samahan kita, dali.
O, samahan ka ni ate.
Teng! Oh,
Sige,
O,
ikaw, te.
ma'am.
Sumama,
Sumama
si ate, si
te.
ka.
ate.
Ah, samahan ka.
Ibabarangay na si Mama.
Eh, ayoko.
Ay, ikaw na lang mag-open, ma'am. Sino kayo pwede mag-open?
Halika, dali.
Ayoko nga. Wala nga akong in-order.
Mas okay sana ikaw mag-open, ma'am.
Halika, dalawa tayo.
O, dalawa kayo, dalawa, dalawa.
Dalawa.
Dalawa, o, dali.
Sige, ma'am. Open ka na.
Buksan mo na, dali.
Open lang naman.
Buksan mo na!
Sige, ikaw na lang mag-open.
May lamang peran!
Pasok, pasok ka.
Labas ka dyan. Credit card daw.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray.
Ay, sino yan?
You never know, dear, how much I love you.
Sino nagaganyan?
Please don't take my sunshine away. I'll always love you and make you happy.
Lapit ka na doon sa mga surprise mo, ma'am. Happy, happy birthday!
There's nothing
Ang Naman.
Come between. But if you leave me to love
Palakpakan naman si nanay!
you have shattered all of
Sino nagaganyan eh?
Mamaya po, i-reveal natin kung ano at sino ang ating mapagmahal na sender. Emotional ka, ma'am. Na-surprise ka po.
Hindi ko alam eh.
Opo, opo. Gusto ng ating sender na although malayo siya, maging espesyal ang iyong selebrasyon ngayong araw. At iparamdam kung gaano kanya in advance na po ng ating sender. Ayan, so ito yung mga surprise mo, ma'am.
Naiyak, ma, naiyak si mama kasi kulang daw.
<laughs> Sige po. <laughs> Tingin ko naman sa video. Ate, para healthy ka lagi, fruit basket.
Wow!
Ayan, pizza.
May pizza na, may prutas pa.
Ayan.
Kailan yan?
At flowers po, na simbolo ng pagmamahal ng ating sender kasama ang 10,000 cash.
Wow! Ayan, oh. Wow! Oh, wow!
Wow!
Dami, pera.
Sabi nagbigay na.
Ano pakiramdam niyo ito, surprise ka ng anak mo?
Eh, siyempre, hindi ko alam. Ngayon lang ako nakaganito eh.
Ano gusto sabihin sa kanya?
Sa buong buhay ko ngayon lang ako nag-birthday ganito.
Ano ba yung pinaka-wish mo ngayong birthday mo bukod sa blessing na yan dumating sa'yo?
Ano, healthy. Saka maging masaya. Ganun lang.
Yes.
Masaya sila. Yun lang naman sa akin. Ngayon nung ako nag-birthday.
Ilan yung anak niyo nandito? Isa lang?
Dalawa.
Dalawa. Dalawa. Apat. Ilan ba?
Apat.
<laughs> Apat. Kaya ma'am, so gusto na ating sender, ayan, iparamdam kung gaano kanya kamahal. At syempre, pasasalamat po yan sa napakabuting nanay.
My only
<laughs> Na-overwhelm at talaga nga speechless si nanay sa kanyang surprise.
Tulala.
Ayan, so bukod dyan ma'am, sa flowers with 10,000 cash, marami pa tayong surprise na naghihintay para sa'yo.
Hindi na. May pansit na kami.
Meron pa yan, ma'am. Gusto pa nilang lalo kang ma-surprise. So marami naghihintay sa surprise. Ayan, meron tayong cake para kantahan ka namin ng happy, happy birthday.
And make you
May picture pa ako.
Yes po.
and nothing
At
Sa Hong Kong yan eh.
okay. Ayan, ma'am. At meron pa tayo. Ano kayang laman nito?
But if you
Tanggapin niyo naman.
Mamaya, ma'am, bubuksan natin.
Tanggapin mo naman.
Ayan, so kahit yung sa nanay. <laughs> Birthday wish kay nanay. Birthday wish kay nanay. Ano gusto mo sabihin kay nanay?
Maging malakas, tsaka malusog at mahaba pa ang buhay ng nanay namin. Tsaka iwas-iwasan ng Korea. <laughs> Korean movie. Hindi, yun. Wish naming lahat, maging masaya at malakas ang aming nanay. Yun.
Thank you.
Wala kaya pala may ganito.
Ayan, ma'am. Pasasalamat po yan.
Nakita ko lang to sa Facebook ah.
Yes po, salamat. At ikaw naman yun ang surprise namin.
You make me happy.
Ano masasabi niyo kay Sander?
Dong, salamat dong.
Is all the way from Iraq.
Salamat anak, salamat.
Kay Santi.
Salamat, salamat, salamat. Ingat ka dyan.
Pakita mo siya.
Huwag kang layas ng layas kasi may COVID pa.
Ayun pala nanonood si Santi all the way from Iraq.
Huwag kang layas ng layas, may COVID pa. Ingat ka dyan. Thank you. Thank you very much sa kasama mo, Amerikano.
Thank you, ma'am. So ituloy-tuloy natin ang kantahan. Kantahan ka namin ng happy happy birthday sa loob. So picture ka muna kasama naman surprise. Marami pa ng marami pang surprise ang naghihintay sa'yo sa loob at sa ating mga regalong punong-puno ng pagmamahal galing kay Santi.
You have shone, so I held my head and I cried. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy.
Happy 67th birthday, Ma'am Alicia. Palakpakan naman.
I love you. Please don't take.
Ayan, sa napaka-special mong kaarawan, ma'am, although malayo ang ating sender, all the way from Iraq, pero na-surprise ka pa rin niya.
Siyempre, ngayon lang ako ganito.
Kaya gusto nila maging special lalo ang iyong 67th birthday. Kasi siyempre, wish din nila na go for 100 para mas marami pang selebrasyon na makasama ka nila.
Paloob naman ako.
Yes po. So, kantahan ka namin na happy, happy birthday!
Po ng surprise gift ni Santi ang kanyang message. Ma, sana marami pang taon na makasama ka namin. Alagaan mo ang kalusugan mo at huwag masyadong ma-stress. Hindi ko man masabi sa inyo lagi ito, pero alam nyo na mahal na mahal ko kayo. Happy birthday, Ma. Love, Santi. Na-surprise ka po ni Santi.
Pre.
Meron pa po? Meron pa po tayo, ma'am? Sige, ma'am. Kunin niyo po yun nandito sa loob.
Dami ko ng kwintas.
Wow! Pakita niyo naman. Sige, ma'am. May susuot niyo po ba?
Binili niya ito sa Dubai, no?
Ayan. Okay. Nasusuot niyo po? Santi, ayan.
Saan?
Mga message naman mga apo. Message naman kayo mga apo dito. Ano gusto niyo sabihin kay mama? Ano gusto sabihin kay mama? Message naman kaya.
Wish ko si Mamang ng ano, mahaba pang buhay, tsaka malakas pa na katawan. Yan lang, Mang, we love you.
Ikaw, Dek! Ikaw, Dek! Ikaw!
Alam lang. Gusto mo makasama pa kita. Matagal kasi. Dati parang sama ako sa'yo. <laughs> Ngayon, babawi ako. Happy birthday lang.
Kasi, Cassandra!
Gusto niyo sabihin sa iyong mga anak, especially kay Santi, na sinurprise ka niya ngayong araw?
Masasabi ko lang mag-ingat siya. Sana ano, magtipid-tipid na siya. Huwag na siyang masyadong magastos. Masyado siyang magastos eh. Mag-iingat na siya diyan sa malayo. Nakakatakot yung trabaho niya eh. Oh.
Ilang taon na po ba si Santi doon?
Third, pabalik-balik lang naman yun.
So, hindi pa tayo tapos.
Bakit?
Meron pa.
Yes, bukod dyan ma'am sa flowers with 10,000 cash, kasama ang iyong
Kwintas?
oo, kwintas, meron pa tayo.
Ano pa?
Lalabas po ulit tayo, ma'am.
Ay, ba't labas-labas naman?
Labas-labas daw. Ayan. So, meron pang hinanda na surprise sa'yo si Santi. Ituloy-tuloy na natin yung kaligayahan mo ngayong araw. Ito yung cake mo. Pakihila yung picture pataas.
Ay, madami akong pera.
Yes! Sige ma'am, pahila pataas, dalawang kamay. Ayan. Palakpakan naman natin sama. Sige lang. Sige lang po.
Eh, sabi ko na nga eh, hindi ako binigyan ng pera eh. Wala, dito lang eh. Buti na lang di tayo nag-withdraw. Nakita na tayo.
So I
Wow! Palakpakan naman si mama.
You are my sunshine, my only sunshine.
Yes!
Ay, yung isa, be.
Yes po!
Make me happy
Ma'am, baka bukas pa tayo niyan.
<laughs> Oh, ang dami po.
Dami!
Ay, mag-beach na tayo, mag-beach.
May pang-beach na.
Please don't take
Yay!
Yes! Pang-beach na kami.
So, lahat po yan is 20,000 cash lahat yan.
Wow, ma, sobra na yan. 10,000 na pang-beach natin.
Eh, i-search natin para marami pang blessing.
You have shattered You are my sunshine, my only
Ang dami pang blessing yan ngayon sa'yo. Anong masasabi niyo pa kay Santi?
Di, wala na akong masabi.
<laughs>
Maraming salamat, salamat, salamat. May pang-beach na ako to. Salamat. Maligo na kami sa dagat.
Yes po, yes ma'am. Kumbaga, yung surprise po, yung halaga, o hindi man matumbasan po yung sakripisyo at pagmamahal niyo po para sa iyong mga anak. Pero yung mapasaya po ikaw ngayong araw at mapasalamatan po.
Siyempre, ngayon lang ako maggaganito eh.
Yes po. Happy, happy birthday!
Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nag-birthday.
<laughs> Ayan, tuloy-tuloy yan, ma'am. Basta gusto ni Santi, syempre, yung health mo, wag mo pababayaan. Para mas marami pang blessing. At marami pang birthday celebration. Nakasama po ang iyong pamilya. So from BFC Flowers and Gift, ma'am, happy, happy birthday! And more birthdays to come. Wish namin sa BFC long life para mas marami pang birthday celebration at mas mahaba pang panahon na makasama mo po ang iyong pamilya.
Salamat po.
Merry Christmas. Happy New Year.
And Happy New Year, ma'am. So maraming maraming salamat kay Santi all the way from Iraq for trusting BFC Flowers and Gift para masurpresa natin ang iyong minamahal na si Ma Lydia dito sa Meycauayan, Bulacan.
Lydia!
Salamat po, Santi. Salamat po sa inyo rito.
Yes.
At naging part kami nito napaka unforgettable surprise birthday celebration para sa iyo ngayong araw po, ma'am.
Happy New Year na lang sa inyo.
Yes, happy happy birthday! So available ang video ni Mama Lydia sa aming official Facebook page, BFC Flowers and Gift, at sa aming YouTube channel, BFC Flowers and Gift. Pakisubscribe po kami doon. Salamat po, salamat po. <laughs> So tuloy-tuloy ng birthday celebration. Happy, happy birthday!